Paano kung sabihin ko sa'yo na ang bansang Pilipinas, na may mahigit isang daan at sampung milyong mamamayan, ay hindi talaga mahirap kundi sistematikong ninanakawan, dekada na ang binilang. Hindi ito haka-haka. Hindi ito kathang-isip. Ito mismo ang sinabi ni Senador Panfilo “Ping” Lacson sa kanyang privilege speech on flood control projects. Ang Pilipino ay hindi mahirap kundi ninakawan. Isipin mo yan, ninakawan. Hindi tamad. Hindi bobo. Hindi walang silbi. Kundi ninakawan. At habang mas nalalaman mo ang katotohanan, mas yayanig ang pananaw mo sa kahirapan, korupsyon, at pati kung paano gumagana ang development aid sa buong mundo. Pero bago tayo lumalim, pindutin mo muna ang like kung naniniwala kang dapat itong malaman ng mas maraming tao. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga kwentong hindi mo maririnig sa mainstream media. Isipin mo ito. Isang bansa na sagana sa likas na yaman, ginto, tanso, nikel, at natural gas. May mayamang kultura, kasaysayan, at ang ilan sa pinakamasipag na tao sa buong mundo. Pero taon-taon, henerasyon-henerasyon, naghihirap pa rin ang nakararami. May mga pamilyang nakatira sa ilalim ng tulay, habang ang mga politiko'y dumadaan sa S U V na milyones ang halaga. Mga O F W na tinitiis ang sakit ng layo para lang makapagpadala ng kaunting pera sa pamilya. At ang sabi ng ilan? Eh kasi tamad sila. Mahirap kasi. Wala talagang pag-asa. Pero isang tao, si Senador Ping Lacson, ang kumontra sa kasinungalingang yan. Sa isang linya lang. Hindi mahirap ang Pilipino. Ninakawan ang Pilipino. Paulit-ulit nating sinisisi ang mga mahihirap. Pero kailan tayo titingin sa mga nagnanakaw? Gusto kong linawin, hindi mahirap ang Pilipinas. Mayaman tayo sa likas na yaman.
May milyon-milyong kabataang marunong, may talento, may pangarap. May global workforce, call centers, engineers, nurses, seafarers. May kultura ng bayanihan, diskarte, at katatagan. Pero bakit ganito? Gutom pa rin ang milyon. Sira-sira ang kalsada. Walang gamot sa ospital. Laging delayed ang proyekto. Wala pa ring maayos na transportasyon. Kada taon, bilyong piso ang budget para sa development. Pinapasa sa Kongreso. Pinapangako sa publiko. Pero nasaan ang resulta? Ang sagot, plunder. Pagnanakaw. Sistematikong pagnanakaw. Simula sa diktadurya ni Ferdinand Marcos Senior na umano'y nagnakaw ng hanggang sampung bilyong U S dollars. Hanggang sa modernong pork barrel scams. Overpriced na proyekto. Ghost employees. Fake N G Os. Kickback dito, lagay doon. Ayon sa Commission on Audit, kada taon, daan-daang bilyong piso ang nawawala dahil sa korupsyon. Pera na sana para sa hospital, eskwelahan, magsasaka, trabaho, kalsada. Pero nauwi ito sa mga bulsa ng politiko, mansyon sa ibang bansa, bank account na di mahagilap. Hindi ito simpleng mismanagement. Hindi ito kakulangan sa galing. Ito ay pagnanakaw. Legalized. Normalized. Institutionalized. Kaya anong solusyon? Una, baguhin ang kwento. Kung naniniwala kang mahirap ang tao dahil tamad sila, ang sagot mo, disiplina. Pero kung alam mong ninanakawan sila, ang solusyon ay hustisya. Accountability. Transparency. Tunay na reforma. Hindi kailangan ng Pilipinas ng awa. Ang kailangan natin, proteksyon laban sa mga nagnanakaw. Paano tayo lalaban? Ilagay sa liwanag ang budget.
I-educate ang taong bayan. I-pressure ang mga leader. Iprotektahan ang whistleblowers. At hindi lang Pilipinas ang may papel dito. Ang mga bansang tulad ng Amerika, dapat din. I-freeze ang bank accounts ng mga corrupt. Ibalik ang nakaw na yaman. Iwasan maging paraiso ng dirty money. Ngayon, isipin mo ito. Kung ang sampung bilyong U S dollars na ninakaw ni Marcos ay inilaan sa public housing, baka wala nang natutulog sa karton. Baka may sariling bahay ang bawat pamilya. Kung ang pork barrel ay napunta sa healthcare, baka may doktor sa bawat baryo. Hindi mamatay ang ina sa panganganak. Hindi luho ang gamot. Kung ang bawat piso ay ginamit ng tama, baka wala ng O F W na kailangang lumayo. Baka mas pinili ng kabataan ang manatili. Pero habang nagpapatuloy ang pagnanakaw, umaalis ang mga doktor. Nalulugi ang mga magsasaka. Tumatanda ang mga kabataan na walang kinabukasan. Lalong yumayaman ang mayayaman. Nalulugmok ang demokrasya. At hindi lang ito problema ng Pilipinas. Ito rin ang nangyari sa Latin America, Africa, Southeast Asia. At pati sa Amerika. Dahil kung saan namumuno ang pera, natatalo ang tao. Kaya, anong magagawa natin? Kung Pilipino ka, bumoto ng tama. Magsalita. Alamin ang karapatan. Suportahan ang independent media. Huwag matakot. Kung Filipino ka, tanungin ang gobyerno mo kung saan napupunta ang dirty money. Huwag hayaang maging safe haven ang bansa mo para sa corrupt. At kung mula ka sa ibang bansa, tandaan, hindi ito simpleng politika. Ito ay tungkol sa dignidad, katarungan, at karapatang pantao. Ang Pilipino ay hindi mahirap. Ang Pilipino ay hindi tamad. Ang Pilipino ay hindi sirang sistema. Pero ang Pilipino ay ninakawan. Ninakawan ng mga lider na lumimot sa kanilang panunumpa. Ninakawan ng sistemang tinolerate ang kasinungalingan. Ninakawan ng katahimikan, ng takot, at ng paniniwalang wala tayong magagawa. Pero may magagawa tayo.
Dahil ang pagbabago, hindi ibinibigay, kinukuha. Kaya kung may natutunan ka, huwag kang manahimik. Comment mo, panahon na para singilin ang nagnakaw. Share ang video. Subscribe para sa mga susunod pang kwento ng katotohanan. At tandaan, hindi kahirapan ang kalaban, kundi ang pagnanakaw. Hanggang sa muli.